Alright mga pangga, hi! Welcome back to my channel. Papunta ako ngayon sa Kalentong kasi I heard marami daw doon pwedeng mabili. And kasama ko si Mickey. Humarap ka, Mickey. Yeah. <laughs> Yan si Mickey. Sasamahan niya akong magpunta sa Kalentong para mag ukay-ukay challenge ako ngayon. So ang budget ko lang is 1,000 pesos. 1,000 pesos ukay-ukay challenge. Tignan natin kung ano yung mga mabibili ko out of 1,000 pesos. So, see ya! So, eto na kami ngayon. Nag-aabang na kami ng jeep papuntang Kalentong. <laughs> Yan yung kasama ko dahil para hindi naman din na masyadong mahalan ako pagdating sa presyo ng mga ukay-ukay na bibilhin. At siya nakakaalam. So sasamahan niya lang ako. At eto na yung jeep. Yan na yung jeep! So see ya! So nandito na kami sa may Kalentong. Kakababa lang namin ng jeep. At nasa initan kami pareho, diba? So, i-explore namin ang Kalentong. Excited na ako kung ano yung mga mabibili ko at gaano kadaming damit ang at pinakamura na makukuha ko out of 1,000. Kung mauubos ko man siya o hindi, well, sama-sama natin yang pakatutukan. So, tatawid lang kami. So, nandito kami sa loob. So, ang next ay aakyat kami sa Ukay Ukay Plaza.
So natapos na kami doon. Susunod na kami sa iba pang ukay-ukay dito. Wala rin kami masyadong nagustuhan kasi parang napagpilian na. Pero meron naman tayong nakuha. Nakuha natin yung Esprit shirt. Yun lang. Yung Zara hindi natin kinuha kasi medyo masyadong kupas na kupas na. Parang pwede na siyang gawing basahan. <laughs> Diba? Yun lang. Yung Esprit ito, yun. Maganda. Maganda naman din siya. So, titingin pa kami ulit. Maglalakad pa kami. So, nakaka 130 pa lang ako. Yan. So, meron pa. See ya! Kung marunong ka lang talagang tumingin at magtiyaga sa ukay-ukay. Look what I found. A Banana Republic shorts for 100 pesos. Kung isipin nyo, yun nga lang, hindi siya kasya sa akin kasi size 35. So, after of scanning, scanning and everything, dalawa yung napili ko na 50 pesos ang isa, tapos yung isa is 100, so 150. So, and there you have it mga pangga. Natapos na rin po tayong mamili. Ayan, so nakatatlong items lang tayo. Hindi naman lahat, ibig sabihin branded, kailangan natin bilhin. Ang binili lang natin is yung katulad niyan, itong pink na polo shirt. Yan, na nagkakahalaga ng 130 pesos. Tapos yung dalawang pants. Ito yan. Ito yung una. And then this is the second one. Yan. Itong puti, yung puti 50 pesos. <laughs> Excuse me. Yung pollution. Yung puting nakita nyo po is 50 pesos lang. Tapos yung Old Navy na tokong, 100 pesos lang. Hindi ko na kasi binili yung pink kanina kasi medyo may damage yung buttons niya. Pero maganda sana kasi wala pa akong ganong color. So gusto ko sana matry. Kaya lang, yun nga, is parang sayang lang din. Gaya ng sinabi ko, hindi ibig sabihin branded, sugi lang na sige. Tingnan nyo rin po yung quality ng yan, binibili ninyo para hindi sayang. So, nakamagkano kasi bumili rin ako ng botones, tsaka ng sinulid, tsaka ng karayom. So, definitely, naka 130 ako, naka 150, so 280 plus 65 pesos. So, all in all, Naka 345 lang tayo nagastos sa pagtitingin. So sa 1,000 natin, nakasave tayo ng 655, tama? Diba? Achieve yun. Kabili na ako ng dalawang pants, may isang ano. At the same time, bumili rin ako mga boto-botones. Kung pwede naman ayusin pa yung mga, tulad niya natatanggal lang kasi <laughs> sa katabaan. <laughs> Sa katabaan ko. At dyan natatapos ang aming paglalakbay. Mickey, salamat. Yan. Kasama ko siya for the whole duration na tayo ay scout ng mga ukay-ukay sa Kalentong. Pero gaya ng sinabi ko, hindi porket branded yung mga makikita natin. Kung malaki naman yung size at hindi fit sa atin, huwag natin sayangin yung mga pera natin sa mga ganon. Dapat practical pa rin tayong bumili ng mga bagay-bagay nang sa gayon ay hindi masayang ang ating mga pera. If you do like this video, please like, share, and subscribe to my channel. At don't forget to comment down your comment suggestion kung ano pa po yung gusto nyong gawin natin sa ating vlog. In the meantime, mga pangga, see ya!